Bisan pa man laom na ang kagabhion o padayon ang pagtaligsik, mapailubon nga gihulat sa mga lumulupyo sa barangay Libuganon o barangay Busaon sa Tagum City ang hinanaling tabang nga gidalit sa pobinsyal nga pangamhanan sa mga pamilya o individual nga labihang apektado sa pila kaadlaw nga sagunsong pagbunok sa ulan, gumikan sa trough sa low pressure area nga nasinati sa pobinsya sugod Enero 30. Malipayong gisugat sa mga biktima sa baha si Governor Edwin Kuya Hubahib, kauban ang mga opisyal o mga personahe sa probinsya ug siyudad sa Tagum sa panguna ni Vice Mayor Alan Ilion nga adunay dala nga init nga lugaw, tinapay, tubig ug uban pa nga makahupay sa katugnaw o kagutom. Kahinungduman duman nga walay hunong ang ibisita sa gobernador ang mga evacuation centers o mga lugar na labihang naigo sa kalamidad aron masuta ang mga panginahanglanon sa mga biktima o matudayon ang tabang. Nga natay uh, more or less 20,000 uh, families ang atong uh, natagaan sa tabang. Nag-spread mga grupo ako, kauban ako uh, si Vice Mayor uh, Alan Relion, former Vice Mayor Tony uh, Lingling Stabilio sa Tagum City, Board Member Estabilio, Board Member uh, Bagyo, Board Member uh, Frank Remitar, City Councilor Sator at uh, City Councilor Elliot. Kauban ang atong kapulisan gikan sa probinsya, atong kasundaluan. Tonight lang, uh, pang panghatag na to. Siguro di na mo ubos sa mga 10,000 ka tao karon nga atong napakaon. Ni uban ko sa paghatag na to og mga distribution sa relief goods ug sa mga hot meals para makita gyud ako ang real situation sa atong mga kaigsoonan nga nahimong biktima sa baha. Create ko og uh, technical working groups para nga aduna tay mahimong provincial planning unsaon gyud nato nga mahimong secure ang atong mga kaigsoonan nga biktima sa baha. Usab ang ilahang mga evacuation center gani nakita nako sa ubang LGU nga ang evacuation center mismo naabtan sa tubig. Kinahanglan na mubudget mo budget ang provincial government o mga ayok tag-budget sa national government, magkonstrukta o ibakvision uh, evacuation center nga pinaka-safety, dali lang siya adtuan sa mga rescue team o sa mga responder. Kinahanglan pa na ang other mga vehicles nga magamit na pang rescue, especially na po sa mga, mga bangka nga di motor. Matod ni Barangay Kagawad Edwin Balesteros, 100% sa populasyon sa barangay ang apektado sa nasampit nga katalagman, sanglit wala sila makapangandam sa grabe nga pagbaha. Apan, mapasalamaton gihapon sila nga wala sila pasagdi sa panggamhanan ilabi na sa probinsya o sa lungsod. Uh, Kanid ang nahitabo sa Moron na kuan ni, nabigla bigla mi kay wala mo gidahong. Although nanay mga baha nga na abot sa mua, pero kanid ang pinakagrabi. Kay whole area sa barangay Libuganon, nabaha gyud unya dugay ni hubas ang tubig from february 1 nagsugod until now na pa so, kung maghisgot total gyud yeah, 100% ma uh, more than uh, 821 families uh, o oh, ang affected kay gikan dito pag agi ninyo sa Purok 1 down to this Purok 6 sa yeah, tanan ang nadawat na mo, first nakasulod dire the other night kanigihapon paapod pax ni Kuyagob sila si Vice Mayor Alan Rilyon And then kaninang buntag na ang City Government of Tagum. So nagkuan po siya o uh, food packs, tong so, bugas o dilata. And then karoon na po, naan pod nagbalik ang probinsya. Uh, si Kuya ng Kuyog sa kinigapon nga pagkaon kaya nga gihatod og tubig. Kauban sab sa pagpanghatag o pack meals ang puwersa sa kapulisan o kasundaluhan o pribadong individual sa panguna sa magtiayong Larry Rubinos. Samtang, gilauman sab nga mang apod-apod relief goods ang pagamhanan ngadto sa mga biktima. Gipanaad ni Governor Mubahib nga sa labing dali nga panahon, mapanda ang master plan nga muhatag og malungtarong solusyon sa problema sa baha, Gawas sa mga flood control projects nga samtang giimplementar sa probinsya. Para sa bayan, Mervyn J. Isway Baguio, One Davao News.